Sa panahon ngayon, hindi lang basta marunong mag-video ang mahalaga, kundi marunong ka ring mag-edit. Dahil sa editing, nagiging mas malinaw ang mensahe, mas creative ang presentation, at mas nakaka-attract ng viewers. Isipin mo na lang, isang raw video na walang ayos, walang cut, walang transition, parang kwento na magulo at mahirap intindihin. Pero kapag marunong kang mag-edit, kaya mong ayusin ang daloy ng video, naipapakita mo ang pinakaimportanteng parte, natatanggal ang hindi kailangan at mas nagiging malinaw ang mensahe mo sa audience. Sa simpleng pag-trim ng clip, paglagay ng subtitle o pagdagdag ng background music, nagiging mas engaging at mas madaling intindihan ang content. Bukod sa linaw ng mensahe, ang editing ay nagbibigay rin ng pagkakataon para ilabas ang iyong creativity. Dito mo naipapakita ang style mo kung paano mo pinapaganda ang kulay ng video, paano mo ginagamitan ng transition, paano mo nilalagyan ng effects at sounds na magdadala ng tamang emosyon. Kung raw clips lang, baka hindi masyadong tumatak. Pero kapag na-edit mo ng maayos, kahit simpleng video lang, pwede itong magmukhang cinematic, nakakatawa o nakaka-inspire. Sa mundo ng social media ngayon, video editing ay isa sa pinakamahalagang skills. Bakit? Dahil halos lahat ng tao ay nanonood ng videos sa Facebook, TikTok, YouTube at Instagram. At sino pa ang mas mapapansin? Yung videos na maayos, malinis at creative ang pagkakagawa? Kapag marunong ka mag-edit, hindi lang personal ang benefit mo, kundi pwede ka rin makatulong sa negosyo, sa school projects, at higit sa lahat, pwede mong maging career. Marami na ngayong kumikita online dahil sa skills na ito. Kaya kung gusto mong mag-level up bilang content creator, o kahit simpleng ano lang, taga-edit lang, simulan mo nang matutunan ang video editing. Hindi mo kailangang maging expert agad. Pwede kang magsimula sa mga free apps tulad ng CapCut o Canva. Ang importante, willing kang matuto at mag-practice. Tandaan, ang editing ay hindi lang tungkol sa pagputol ng video kundi sa pagbibigay ng kwento, emosyon at inspirasyon. Kaya tara, i-level up natin ang ating skills dahil sa panahon ngayon, hindi sapat ang marunong mag-video lang. Dapat marunong ka ring mag-edit. So maraming salamat po and have a good night. So yan po ang ating tips for today. So sana po may natutunan at pakishare po itong ating video.